Kung nakalimutan mo ang password ng Absher mo, ito ang video para sa'yo. Umpisa na natin. Install mo muna yung Absher app. Kung naka-Arabic pa sa'yo yung Absher app, mas maganda pumunta muna tayo sa settings. Itap mo to. Tap mo yung English, tapos tap mo yung done. Magiging English na yung Absher app natin. So pwede na tayong pumunta sa login. Tingin ka ngayon sa ilalim ng screen mo, itatap mo yung forgot password. Ilo-load ng Absher app yung Google Chrome, tapos dediretso siya sa forgot password link ng Absher account natin. So makikita na kagad natin dito in English yung form na kailangan natin uh, i-fill out. So ilalagay na natin yung Iqama number, tapos yung mobile number. Sa mobile number, nandyan na rin naman yung example. Mag-uumpisa yung mobile number natin sa five. Walang zero sa umpisa. Tapos ilagay lang natin yung image code, tapos itap na natin yung next. Magkakaroon lang ng security validation. So piliin lang natin yung select one sa question. May pagpipilian lang dito, which is yung passport number and yung any dependency Iqama number. So bilang O F W, ang pinakamadali sa atin is yung passport number. So ito yung piliin natin. Tapos dun sa answer, ilagay mo na yung passport number mo. Then itap mo na yung next. Makikita na natin dito yung username ng Absher account natin. Tapos andito na rin sa ilalim yung form sa paggawa ng bagong password. Tapos andito sa password policy yung mga kailangan natin magawa para mag-proceed yung pagpalit natin ng password. Dapat ang characters na ang, ang bilang ng characters ng password mo ay walo pataas. Okay? Tapos may isang capital letter, at least may isang uh, small letter. Tapos dapat may number din yung password na ilalagay mo dyan. Tapos doon naman sa confirm password, ulitin mo lang yan. Tapos itap mo na yung okay. Pag ayaw mag-proceed nung uh, paggawa mo ng password, siguraduhin mo lang na nakacheck lahat ng nasa ilalim ng password policy. Kasi kung tama naman lahat ng nagawa mo, kung nasunod mo yung password policy na yun, nag-green lahat, nag-check, tapos nakapag-proceed ka, ito na yung lilitaw. The password has been changed successfully. Para makapag-login na tayo, pwede natin ilagin yung account natin dito sa mismong uh, Google Chrome. Habang nandito na tayo sa Absher website, itap lang natin yung Vision twenty thirty. Enter mo na yung username o kaya yung Iqama number mo. Tapos sa password naman, enter mo na yung bagong password mo. Itap mo na yung login. May marireceive kang O T P, tapos enter mo lang dito. Ayan, successful na yung pag-login natin dito sa Absher website. Pwede mo na rin yan gawin sa Absher app naman. So pagbalik natin sa Absher app, itap mo lang yung login. Yung username or Iqama number mo, tapos yung bagong password mo. I-check mo na rin yung keep me login. Tapos itap mo na yung login button sa ilalim. So yun lang guys, thank you for watching. See you sa next video. Bye!